Marami na naman tayong manok dito sa silong. Minsan konti na lang sila kasi umaalis din. So ngayon nag-ready rin kami pakain sa baboy. Yan, meron din ako dito para dun sa baboy sa kabila itong aking ni-ready. Kasi meron akong dalawang baboy doon na F1, yung gagawing inahing baboy. So hinahaluan ko na rin itong kangkong yung pakain nila. Feeds, darak, saka kangkong. No, so maya-maya ko naman pakain to. Pakainin ko muna itong mga manok at pabo. Dahil nandito na sila. Ayan, may mga manok din kumakain ng ano, kain ng baboy. Ayan. So kuha lamang ako ng yellow corn kasi free range sila. So yellow corn lamang bibigay natin dito. Ayan tayo. Ayan. Sumami yung mga sisiw, oh, lalaki na oh. Kailang ha. Mapia, sarado mo na. Ito muna ang yellow corn na maliliit. Ayan, meron tayong yellow corn dito. Pero konti lang to oh. Ito yung yellow corn na nagiling na. Yung bigas. Ayan oh, para sa mga sisiw. Bigyan muna natin yung sisiw nito. Oh, mga piso. Pero sa mga piso sa. Okay. Okay. Ito yung mga free range sa ating manok. Oh. Ayan. Para sa mga sisiw yan. Okay. Tapos sa mga malalaki naman, yung malalaking mais din naman para dun sa malalaking manok. So dito meron naman tayo nun. Para sa malalaking manok ay yellow corn naman na buo. Mga breeders, mga inahing manok. Lakas sila mga itlog nito. O, lalo na mga free range ng manok natin. Ayan. Yan. Yellow corn lang. Kasi itong mga manok natin, since free range naman yun sila, nakakain niya ng napakaraming pagkain dyan sa labas. Mga insect, no? Mga damo. Pamatay ulit. Mga insekto, yan yung pinaka main source nila ng protein. Pati mga damo. Ayan, no? Oh. Malakas kumain niya ng mais. Tapos dun sa unahan, meron pa tayo doon yung mga pabo. So dadalhan ko rin yun ng pagkain. Nasaan yung lagayan ko? Ayan, no? Dami na yan. Madami na lalo yung mga alaga natin dito. Minsan naman, pansin nyo, pag nagpapakain ako, minsan sa live, ikunti-kunti lang sila. Kasi, yun yung one. Nasa damuhan na to sila. Pero ngayon, napakarami nila. Hanap ko yung lagayan ko. Ayan. So, kuha lang din ako ng mais para naman dun sa mga pabo.
So, salamat natin to. Ayan. Yan, buong mga mais din to pang sa kabila. Mga pabo, manok, tapos pinapakain ko rin ng laying mash yung mga pabo nating pinibreed ngayon. Ayan. Ayan o, dami-dami pa tayong mais. Ito, mais pa yan. So, oh. Ayan, pabo. So. Yan pabo. So, doon naman tayo sa kabila. Ayun, ang tagal pang natapos kumain ng mga sisiw. Ayan ang mga sisiw natin. Doon naman tayo sa kabila. Mama naman nagpakain ng mga baboy. Kasi doon, nandun yung mga baboy natin na kaya pinapakain na rin kangkong. Yan yung ilan sa mga inahing baboy na nandito yung mga nanganak na yan dati. So, ito yun. Yung ibang mga inahing baboy. Tapos doon sa kabila, may mga manok pa din tayo doon. Ito yung ibang mga may inahing baboy tayo dito. Ito, buntis na rin to. Yan. Tapos yun, malapit na manganak yung isang yun. Kaya nilagyan na rin ng bubong. No, pagka malapit na manganak yung baboy, nilagyan natin bubong. Ang lakas kumain nito, oh. Tapos sa kabila, meron pa ako papakainin mamaya. Yun naman yung F1, yung mga malalaking lahi na baboy naman yon. Yun yung pakainin natin ng kangkong. Tingnan natin kung malakas kumain nun. So ito pa yung ibang manok at pabo. Pagansa. Ayan. Itong part na to, ito yung mga pabo namin, mga lalaki. No, tapos nandyan din yung gansa. Yung sa kabila naman, yung part na yon, yun yung mga babaeng pabo naman, no? Nandyan yung ating mga pang-breed ng mga pabo. Oh. Oh, ito nandito, malakas kumain ng mais yan, pati gansa natin dyan. Halo-halo yan sila dyan. So, doon naman tayo sa loob. Yung nandun naman sa loob, papakainin natin. Ito sa kabila. Kasi ito yung mga pang-breed natin. Yan yung bibigyan ko rin itong laying mash. Yan, haluin na natin itong mais at laying mash na papakain dito sa kanila. So dito may halo-halo rin tayo dito. May mga manok din.
So, ayan. Ayan, halo ko na. Ayan, ito lang. Ayan, halo na natin para oh, dito. Walang madumi pa. <clears throat> Okay. Yan, yellow corn tsaka laying mash. Pinaghalo-halo natin dyan. Oh, ito yung mga breeders. Ito yung bagong barako namin. Yan yung parang ilalahi natin ngayon sa mga bagong pabo. Tingnan natin anong magiging result. Kasi red yan na pabo. Tapos may white at saka black itong mga inahin natin. So, kuha lang ako ng ibang panglagayan. Ayan, may mga lagayan pa tayo dito. Dito naman sila nainom. Ito yung pinakainuman nila. Dito tayo. Ayan. Oh, sa labas, yun yung pinakain natin kanina na ng purong mais. Ito nandito naman, ito yung mga laying mash naman yung ating pinaghalo-halo. No, tapos naglatag kami dito ng kanilang itlogan. Dito, meron tayong paitlogan. Sinisilip ko lang lagi kung may nangingitlog. Oh, yan. Yung mga drum to, no? Wala pang itlog dyan. Sa kabila, yan, wala pa din. Yan, oh. Oh, wala pa rin itlog. Actually, kinukuha, sinusundan ko kasi may nang babasag ng itlog na manok. Pag naunahan ka niyang basagin yung itlog, kasi kinakain niya. Ay, dito meron na, oh. Ayan, meron ulit, pabo. Malaki, oh. Yan, may itlog na pabo. So ito, kinukuha ko ito, no, para hindi mabasag. Tapos kapag maglimlim na, pwede kong ibalik. Actually, may in-order akong incubator. Kaya lang by January pa darating yon. So, ang ginagawa ko, kinokolek ko lang to. Tapos pag meron na maglilimlim, saka ko naman i-kuan, saka ko naman i-balik na, no, lahat ng yon. Kung hindi aabot dun sa pagdating ng incubator. Ayan, oh. Ang ganda ng itlog, oh. Ay, pagka red, oh.